Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata 4, talata 8 hanggang 11. Ang sabi po dito, pagkatapos dinala siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig at ang kanyang karangyaan ng mga ito. Sinabi ng dyablo sa kanya, "Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung magpapatirapa ka at sasamba sa akin." Kaya't sumagot si Jesus, "Lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat, ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin at siya lamang ang dapat mong paglingkuran." Pagkatapos iniwan na siya ng dyablo, dumating naman ang mga anghel at siya ay pinaglingkuran nila. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Praise God. So dito naman, mga kapatid, yung ito naman yung pangtatlong beses na pagtukso ni Satanas sa ating Panginoong Hesus, no? Kasi yung una, yung ikalawa, hindi na naman nagtagumpay si Satanas, di ba? Kaya dumating yung pangatlong ito at sumubok na naman siya muli. Alam naman natin ang demonyo, gagawa talaga ng lahat ng paraan yan upang siya ay magtagumpay, no? Pero hindi talaga siya magtatagumpay sa ating Panginoon, no? Kahit anong gawin niya, mananatili siyang talunan. <laughs> Kaya nga ang ginagawa ng demonyo ngayon, dahil hindi niya matalo yung ating Panginoong Hesus, sinusubok niya tayo. <laughs> Tayo naman yung gusto niyang puntiryahin, di ba? Kaya nga lahat ng pamamaraan ay ginagawa ng demonyo para tayo ay mahulog, no, sa kanyang tukso. At siyempre, pag tayo kasi nahulog sa tukso, ay nagkakaroon na siya ng ano ng parang common ground sa buhay natin, no? Nagkakaroon na siya ng parang rights, no? Parang nagkakaroon na siya ng property. Parang ano kasi yan eh, pag nahulog ka sa bitag ng demonyo, kunyari yung kasakiman, yung kayabangan, alam mo naman natin sa demonyo yan, property ng demonyo yan. So dahil na nasa atin na ngayon yon, yung kayabangan na yan, <laughs> no, yung pagiging yung kasakiman, o ano pa man yung mga bagay na alam natin na karakter na hindi galing sa Diyos. So ito yung parang nagiging weapon ngayon ng demonyo, no? Ito yung parang nagiging item niya na nasa atin na pwede niyang gamitin, no? Anytime na kung kailangan niya, di ba? Kunyari yung greediness mo, di ba? Kung may nandun yun sa puso natin, yun ang gagawin ng demonyo, no? Pakikitaan ka niya katulad nito, no? Lahat ng kapangyarihan, no? Sabi doon. Dinala na siya ng dyablo sa pinakamataas na bundok, ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig at ang karangyaan ng mga ito, di ba? Yung lahat ng kayamanan ng mundong ito pinakita sa ating Panginoon.
Sabi niya, ibibigay ko lahat itong sa iyo kung sasambahin mo. No? Kasi, siyempre, alam naman natin, ang lahat ng bagay sa mundong ito, pinagkatiwala sa tao kay Adan at Eva. Pero dahil nahulog sa temptation si Adan at Eva, mga kapatid, yung kapangyarihang yon na pamahalaan ang mga bagay sa mundong ito, inagaw ngayon ng demonyo, ni Satanas, di ba? So, kaya nga ang ating Panginoon, yung authority yon ng kanyang tinalo si Satanas, no, sa pamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay, binawi yung kapangyarihan yon at ibinigay muli doon sa mga mananampalataya, doon sa mga lingkod ng Diyos, di ba? Kaya nga sabi niya, ibibigay ko ang lahat ng ito sa iyo kung sasamba ka sa akin. Kasi alam ni Satanas na ito yung purpose eh. Isa rin sa mga purpose ng ating Panginoong Hesus para ibalik, no, yung nawala sa tao. Di ba? So, makikita natin yung pag nakita niyo yung greediness, no? Siyempre, ba? Maraming tao ganyan eh. Diba? O, lahat gagawin, no, para lang makamtan nila yung gusto nila. Kaya makikita natin, mostly ang tao ay natutukso tayo dahil nadadala tayo sa pita ng laman natin. Di ba? Ayun ang sabi sa may First John, na ang tao ay natutukso dahil sa sariling pita ng laman. No? Dahil kasi ito yung gusto natin. At yun ang mostly ang ginagamit ng demonyo, yung mga bagay na, sabi nga, yung lust of the eye, lust of the flesh, di ba? Yung ano ng mundong ito, yung kayamanan, di ba? Ng mundong ito. Ito yung gagamitin ng demonyo para tayo ay mawala, di ba? Upang maraming tao is pinagpapalit na nila yung kanyang pagsamba sa Diyos, no? Pag sabi natin pagsamba sa Panginoon, mga kapatid, hindi lang to yung sa umaawit ka at sumasamba ka sa Panginoon. Ano man yung bagay na nagiging imbis na si Lord, yung number one dapat sa atin, sa yung priority natin, sa yung number one, ginawa mo na lang siyang number two, number three, yung naging number one sa iyo, yun na yung sinasamba mo, hindi na yung <laughs> Diyos. Di ba? Kung mas mahal mo yung asawa mo kaysa sa Diyos, mas mahal mo yung pamilya mo kaysa sa Diyos, ano na yon? Mangyayari nyo, mas mahal mo na sila na yung sinasamba mo kaysa sa Diyos na, di ba? So, wala tayong ibang sasambahin, dapat yung Diyos lang. Pag sinabi kasi natin pagsamba, worship, ito ay nakatuon lamang o ito ay nakatukoy lamang only, alone, no? Sa Diyos lang talaga. No? Hindi natin pwedeng ibigay yan sa tao, hindi natin pwedeng ibigay yan sa mga bagay sa mundong ito, no?
Ang lahat ng bagay kasi pag ibinigay mo na yan sa isang tao, sa isang bagay, idolatry na yon, di ba? Kunyari, kayamanan, siya na yung priority ng buhay mo. No? Kaya mo nang isakripisyo yung paglilingkod mo dahil sa pera. O kaya yung trabaho mo. No? Kaya mo nang isakripisyo yung pananampalataya mo sa Panginoon dahil sa trabaho mo. Di ba? Yung parang ano na napababayaan mo na yung dapat mong gawin, yun. <laughs> Simplehan na lang natin, no? Kung napababayaan na natin yung dapat natin gawin, o napababayaan na natin yung mga bagay na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos, o yung mga panawagan, yung panawagan ng Diyos sa atin, hindi na yun ang pinapriority natin, mga kapatid, dapat mag-isip na rin tayo. Diba? Kasi sa totoo lang, marami tayong pwedeng idahilan sa Diyos. Pwede, marami, marami pwede. Kung sa tao lang, pwede naman nating tawag doon, yung i-consider ba? I-consider. <laughs> Yan. Nang pwede natin kasi, tayo kasi mga tao, minsan marami tayong mga justification eh. Di ba? Na ginagawa. Pero, ewan ko. Siguro, iba-iba kasi pananaw natin, no? Sa when it comes sa paglilingkod, so, iba-iba, no? So, kung ano man yung pananaw nyo sa paglilingkod, eh, ito yung sa akin, di ba? So, hindi ko naman pwedeng ibigay sa inyo kung ano yung nasa akin, kung hindi naman yon yung sa tingin nyo, di ba? Pero sa akin kasi, ano eh, marami tayo kasi pwedeng ano eh, justification na pwedeng gawin eh. Pero siyempre dapat alam din natin ano ba talaga yung pagtawag ng Diyos sa atin eh. Di ba? Alam din natin yun eh. Kasi kung yung pangangailangan lang, kaya naman talaga i-provide ng Diyos yun eh. Kaya ng Diyos i-provide lahat ng pangangailangan natin. Tandaan natin, nang tinawag tayo ng Diyos, ano na yan eh, full package na. Ano nga yan? Ano bang tawag na? Full package na yan eh. Nang tinawag tayo ng Diyos eh. In-equip na tayo ng Diyos. Lahat ng mga pangangailangan natin, lahat ng pwede nating kailanganin in the future, pag nag-say yes tayo sa Diyos, nakaano na yun eh. All these things na, sabi dun eh, all these things shall be added unto you eh. So, ibig sabihin, araw-araw, sa lahat ng pangangailangan natin, may, ano eh, may inilaan na ang Diyos dyan eh. Ba, hindi pwede na mawalan tayo eh. Di ba? Kaya nga sabi ni Satanas, sambahin mo lang, ang pinapakano doon ni Lord, huwag tayo maging gahaman, no? Kasi pag naging masyado tayo naging gahaman na, nakafocus na tayo kasi pinakita yung ganda ng mundo eh, no? Parang ano eh, parang pinapakita, so ito yung reality, di ba? Ang ganda ng mundo, ito yung reality, ito yung kayamanan ng mundo. Parang minsan pinapakita sa atin, ito yung reality ng buhay, di ba? <laughs> Ito yung realidad ng buhay, di ba? Which is makikita mo, may point naman, makikita mo naman, Totoo naman, di ba? Kasi reality, kitang-kita mo sa mata mo eh. Pero yan ba yung ini-expect ng Diyos sa atin? <laughs> Di ba? Ang tanong dyan, yan ba yung ini-expect ng Diyos? For example, sa akin, di ba? Ayan ba yung ini-expect ng Diyos o iba? Di ba? So, para sa akin, mas importante na ang una kong i-meet muna yung ini-expect ng Diyos kaysa yung sa <laughs> ini-expect ko. <laughs> Di ba? Ano ba yung pagtawag sa akin ng Diyos? No? Kasi sa totoo lang, marami tayong, lalo sa Pilipinas, marami tayong naging mga kapatiran, mga prayer partner talaga na grabe yung dinanas nilang hirap, ha. Nahirap, talaga naghirap talaga sa paglilingkod talaga. Grabe yung dinanas na kahirapan din, eh. Financially talaga, ano. Diba? Pero makita mo ngayon, after ilang years, 10 years, 20 years, 30 years ng paglilingkod nila sa Panginoon, yung mga anak nila puro professional na. Yung iba, engineer, di ba? Yung iba, mga seaman na, iba, mga naging teacher, mga naging doktor, naging professional, yung iba sa kanila, gumanda buhay. Di ba? Kaya sabi ko, kunwari, yung mga prayer partner natin yun, biglang tumigil. Iniwan yung kanilang paglilingkod sa Panginoon. Kasi kung sa ating ng mga tao, madja-justify naman, di ba? Mako-consider naman. <laughs> Di ba? Do you think, ano kaya ngayon yung mga anak nila ngayon? Ha? So makikita mo, faithful ang Diyos eh. Tapat kasi ang Diyos eh. Hindi tayo tinawag ng Diyos para sa wala eh. Tinawag tayo ng Diyos. Ano eh, pag nag-say yes ka sa Kanya, ayun, sabi nga yun eh. Kaya nga sa mga last ko na topic, di ba? Sabi ng Panginoon, ako ang Diyos nyo. Ako yung naglumikha sa inyo. Hindi ko kayo pababayaan. Di ba? So yun lang pala mga kapatid, ano na eh, pwede na natin panghawakan yun eh. So ito talaga kasi yung isang reason din bakit tayo nahihiwalay sa Diyos eh. Di ba? Pinapakita ng demonyo, ito na yung sitwasyon ng buhay mo, ito yung mga pangangailangan mo dito sa lugar na to, sa Canada, sa ganito, ganito. Di ba? Pag yun talaga tinignan mo, matatakot ka lang eh. Di ba? I-give up mo yung panawagan sa iyo ng Diyos eh. Pero siyempre, hindi ko naman pwedeng ano, kung ano yung pananaw ng iba, no? Kasi iba, ayun nga mga kapatid, iba-iba kasi pananaw natin, no? Iba-iba rin yung mga prinsipyo natin sa paglilingkod sa Panginoon. Ako, <clears throat> kung ano yung desisyon ng desisyon, o ano man yung naisipan ng iba, siyempre, sa kanila yun. Naniniwala naman ako na kay Lord sila, napag-isipan naman nila yan, napag-pray naman nila sa Panginoon, di ba? Eh, siyempre, hindi tayo pwedeng mag-judge diyan, mga kapatid, no? Hindi natin pwedeng i-judge kung ano man yung ano nila kasi commitment naman nila sa Panginoon yan eh. Personal nilang ano yun sa Panginoon. So sa atin, yun, makikita natin doon na Ang sinabi ng Panginoon, sabi niya, ang Panginoon lamang ang dapat mong sambahin at siya lamang ang dapat mong paglingkuran. No? Ang dapat natin paglingkuran ay ang Diyos lang, no? Di ba? Hindi yung katanyagan, hindi yung kayamanan, hindi yung kung ano-ano pa man mga bagay, kundi isa lang yung dapat nating sambahin. <clears throat> Di ba? Yung pag sinabi kasi pagsamba siya yung ano, yung number one kasi sa atin, no? Siyempre, kung may pamilya ka, siyempre paglilingkuran mo yung siyempre asawa mo, yung ano, kung may trabaho ka, maglilingkod ka siyempre sa ano. Pero ang pinaka-point dito, mga kapatid, is hindi yung mga material na bagay eh. Kasi ang pinakita kasi dito material na bagay eh, yung kagandahan ng mundo eh. Yung sabi doon, yung karangyaan, yung kayamanan, di ba? At sabi doon, pagkatapos yun, iniwan siya ng diablo, dumating naman ang anghel at siya ay pinaglingkuran nila. <coughs> So, sa ating mga kapatid, no? Nawa, itong mga temptation na ito, mga kapatid, ay atin itong mapagtagumpayan. Siyempre, sa tulong at gabay ng salita ng Diyos and the same time, yung banal na Espiritu. Kasi yun naman ang kasama ng ating Panginoon. Sa buong na siya ay tinempt ng demonyo, is yung nag-guide sa kanya, ang pumatnubay sa kanya is yung banal na Espiritu Santo. So, ganun din, no? Kasi kung tayo, pwede talaga tayong madala eh. Tao tayo eh. Pero nandun kasi yung sa kanya salita eh. Nandun yung banal na Espiritu ng Diyos na sa kabila ng kahinaan natin, sa kabila ng limitasyon natin, nagagawa natin to, di ba? Nagagawa nating magpatuloy. Kaya nga marami tayong mga prayer partner na kung sila lang, matagal na silang ano eh, gumive up eh, matagal na silang huminto sa paglilingkod. Pero salamat, nandun yung biyaya ng Panginoon, nandun po yung grace ng Diyos, no? Na hindi tayo pinababayaan, na alam naman natin eh, lahat naman tayo, sino ba yung minsan dumarating din man yung shortage, no, sa mga financial, sa pangangailangan. Pero makikita mo ang Diyos gumagawa ng paraan eh, no, para mapunuan yung mga bagay na yun. Minsan tinetest lang yung ano natin, yung trust, yung faith natin sa Panginoon. But in the end, mga kapatid, eh, alam naman natin kung napagtagumpayan ni Jesus na ating Panginoon yung lahat ng bagay sa mundong ito, mapagtatagumpayan din natin ang lahat ng bagay sa mundong ito. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ay magpala sa bawat puso natin, sa paglilingkod natin sa Panginoon. At nawa ay hindi tayo mawalay, no, sa mga desisyon na ating gagawin sa ating pong mga buhay. <coughs> At nawa ay magbigay ito ng kaluguran at kapurihan sa ating dakilang Diyos. So yun lamang, mga kapatid, at God bless po sa ating lahat.